Sa kasaysayan ng militar ng Pilipinas, may mga pangalan na hindi naman palaging kabilang sa mga tala ng digmaan o labanan, ngunit ang kanilang ambag ay hindi rin dapat mabigo sa alaala. Si Leopoldo B. Regis ay isa sa mga ito. Isang tao na sa kanyang panahon ay nagsilbing tulay sa pagitan ng pagseserbisyo militar at ng pamahalaang sibil, ng suporta para sa edukasyon ng mga kadete at ng pagpapaunlad ng pamantayan sa loob ng institusyong militar. Maraming mananaliksik, historiador at tagapag-alala ang nag-aaral pa ng kanyang buhay. Ngunit narito ang isang malalim na pagsaliksik batay sa mga tala at pasilip sa mga institusyong nagpapanatili ng kanyang alaala. Hindi gaanong maraming tala ang makikita tungkol sa maagang taon ni Leopoldo Regis, halirtos kanyang kapanganakan, pamilya, kabataan. Gayunpaman, ang ilang publikasyon ay nagsasaad na siya ay Cadet First Captain at class topnotcher noong siya ay nasa Philippine Military Academy, PMA, sa post-war PMA Class of 1951. Ang pagiging Cadet First Captain ay isang mataas na karangalan sa PMA, karaniwang iisa lamang ang nanunungkulang posisyon sa isang klase na may tungkuling pamunuan ng ibang kadete, tumulong sa administrasyon ng Corps of Cadets at magsilbi bilang halimbawa sa disiplina at pagiging huwaran sa akademiko at sa pamumuno. Si Leopoldo Regis ay nagsilbing junior aide ni Pangulong Ramon Magsaysay sa kanyang termino. Ang tungkuling ito ay nangangahulugang may tiwala ang malapit na pamahalaan sa kanya at nagpapakita rin ng ugnayan niya sa kapangyarihan sibil-militar. Isa sa pinakamakabuluhang pangyayari sa buhay ni Leopoldo Regis ay ang kanyang pagpanaw kasama ni Pangulong Ramon Magsaysay. Noong Marso 17, 1957, ang eroplano ng Philippine Air Force, isang C-47, kilala bilang Mount Pinatubo, na nagdadala sa Pangulo at iba pang mga opisyal ay bumagsak sa bundok ng Cebu. Sa kasamaang palad, naging isa si Leopoldo Regis sa 24 na namatay sa trahedya. Business World Online. Ang pagpanaw niya ay nagmarka hindi lamang sa pamahalaan at militar ng Pilipinas, kundi pati na rin sa alaala ng PMA at mga kadete bilang isang halimbawa ng tapat na serbisyo at sakripisyo. Regis Hall sa PMA upang gunitain ang kanyang serbisyo at sakripisyo, ang Philippine Military Academy ay nagkaroon ng isang barracks, Cadet Barracks, na pinangalanang Regis Hall bilang paggunita kay Leopoldo Regis. Noong Hunyo 25, 2019, ang Bloomberry Cultural Foundation, Inc. BCFI, ay nag-donate ng isang limang palapag na cadet barracks sa PMA na tinawag na Regis Hall. Mayroong 68 na silid tulugan at 52 na study rooms at kayang magsilbi sa humigit kumulang 420 na kadete.
Ang pagpapatayo ng Regis Hall ay bahagi ng patuloy na pag-upgrade sa mga pasilidad ng PMA, isang simbolo ng pagkilala ng pamahalaan ng pribadong sektor at ng akademya sa kahalagahan ng inisyatiba upang mapabuti ang buhay ng mga kadete at ang integridad ng institusyong militar. Regis Hall bilang pamanang inspirasyon. Ang pangalan ni Leopoldo Regis ay naging bahagi ng kultura sa PMA. Tuwing may mga selebrasyon, parangal at testimonya, madalas siyang tinutukoy bilang inspirasyon sa mga kadete, bilang huwarang lider kahit sa kanyang maikling buhay. Sa mga pananaliksik sa mga inisyatibong panlipunan at proyektong pang-edukasyon sa loob ng PMA, ang Regis Hall at ang alaala ni Regis ay madalas na binabanggit bilang bahagi ng pangangalaga sa tradisyon at pagpapahalaga sa mga namatay sa serbisyo. Kapag sinabing military contributor, hindi lamang ito tumutukoy sa mga nagwaging laban o nakalaban sa digmaan. Ito ay maaaring tumukoy sa maraming anyo ng serbisyo: administratibo, edukasyonal, pamumuno, pag-uugnay sa sibil-militar at pagiging modelo ng kabayanihan. Narito ang ilan sa mga aspeto ng kontribusyon ni Leopoldo Regis. A. Pamumuno sa PMA at paghubog sa mga kadete. Ang pagiging Cadet First Captain ay nangangahulugang may malaking impluwensya siya sa pamumuno at disiplina ng Corps of Cadets. Ang mga kadeteng namumuno sa kanilang kapwa kadete ay may responsibilidad hindi lamang sa pagsunod sa mga alituntunin, kundi sa pagbibigay ng halimbawa sa akademiko, sa pagiging huwaran at sa pagbibigay gabay sa mas mababang taon. Sa pamamagitan nito, si Regis ay naging bahagi ng pundasyon ng pamumuno sa loob ng PMA. B. Ugnayan sa pamahalaan at serbisyo sibil-militar. Ang pagiging junior aide ng Pangulong Magsaysay ay nagpapakita ng pagtitiwala at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng militar at pamahalaan. Sa panahong iyon, ang mga opisyal na may papel sa militar at sibil ay kailangang maglingkod ng may integridad dahil sa mga isyong pampulitika, hamon sa seguridad, at pagharap sa mga rebelyon. Sa pagganap niya sa posisyong iyon, nag-ambag siya sa pagganap ng pamahalaan sa aspeto ng seguridad at koordinasyon militar. C. Simbolismo ng sakripisyo at pag-alala. Ang pagpanaw niya sa trahedya ay nagbigay diin sa katotohanang ang serbisyo militar ay may kaakibat na panganib. Ang kanyang alaala ay sumisimbolo ng katatagan, katapangan, dedikasyon at pagsasakripisyo para sa bansa, mga katangiang pinahahalagahan sa kultura ng militar.
D. Inspirasyon para sa inobasyon at pagsulong ng institusyon. Ang pagpapatayo ng Regis Hall bilang simbolikong pasilidad para sa mga kadete ay nagpapakita na ang alaala ni Regis ay hindi lamang nostalhikong paggunita kundi bahagi ng inobasyon sa pagpapabuti ng infrastruktura. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng pasilidad, napapalalim ang kakayahan ng PMA na magbigay ng dekalidad na edukasyon, pagsasanay at pamumuhay sa kanyang mga kadete. Ang kanyang pangalan ay naging inspirasyon para sa mga proyekto at inisyatiba upang itaguyod ang kahusayan sa militar at integridad sa pamumuno. Isang muling pagsulyap, mga aral mula sa buhay ni Regis. Sa pagsusuri sa buhay ni Leopoldo Regis, lumilitaw ang ilang mahahalagang aral na maaaring magsilbing gabay hindi lamang sa mga taong nasa husay militar, kundi sa sino mang naghahangad maglingkod sa bayan. Serbisyong may integridad. Bagamat ang kanyang buhay ay hindi mahaba, pinili niyang maglingkod ng may dangal at tapat. Ang integridad ay hindi nasusukat sa haba ng panahon kundi sa kalidad ng paglilingkod. Pamumuno bilang paglilingkod sa kapwa, ang tunay na pamumuno ay hindi pagpapakita ng kapangyarihan, kundi pagpapakumbaba at paglilingkod sa iba, pagbibigay ng halimbawa, paggabay at pagsuporta sa mas mababang antas. Sakripisyo para sa kapakanan ng lahat. Ang trahedya na sumapit sa kanya ay paalala na marami ang nagsasakripisyo para sa mas malaking layunin. Ang pagkilala sa kanilang sakripisyo ay senyales ng pagpapahalaga sa bayan. Pagpapaunlad ng institusyon bilang pagpaparangal, ang Regis Hall ay hindi lamang monumento kundi aktibong bahagi ng edukasyon at pagsasanay ng mga kadete. Ang pagpapaunlad ng institusyon ay isang paraan ng pag-alala at pagpaparangal sa mga naglingkod. Huwag kalilimutan ang mga hindi laging tampok sa kasaysayan. Marami sa mga nagambag sa militar ay hindi nakasaksi sa labanan, ngunit ang kanilang papel sa suporta, pamamahala, edukasyon at organisasyon ay mahalaga rin. Ang pag-aaral at pag-alala sa kanila ay pagpapanatili ng buong larawan ng kasaysayan.